Hi. <laughs> Hi, Junior. <laughs> Mommy. <laughs> Sinusundan ako ni Mami. Hi, Mami. Mami. Ay, si Junior. Tulog na sila. Ayan, flex ko lang yung aking mga artificial plant na parang tunay. Ang ganda. Ayan. Diba, mga ka-babe? Ang ganda ng aking artificial plant. Mommy! <laughs> Junior! Sleep na kayo! Sleep na kayo! Good night, Mommy! <laughs> Good night, Kuya Junior! Ay, na-electric fan nila. Ang lakas-lakas. <laughs> Good night! Oh, sleep na kayo, Mommy. Sleep na. Nag-aabang pa to ng treat eh. <laughs> Nag-aabang pa ng treat. <laughs> Ah, Junior, ah. Ya. Oh. <laughs> Ah, pagkakain ng treat, tulog na. Sleep na kayo.
Hello! What's up, mga ka-babe? Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay dumating na po yung aking mga parcel. Ayan po, na in-order ko po sa online selling. Ito po ay i-unbox ko ngayon. Ito po yung mga in-order ko ng mga pots or paso at yung mga artificial plant. Aayusin po natin to, mga ka-babe. I-unbox po natin para makita po natin kung gaano po kaganda tong artificial plant na na-order ko po. Ayan, mga ka-babe, start na po tayo sa pag-unbox. Ayan po, mga ka-babe, unahin na po natin i-unbox tong aking nabiling artificial plant.
Ito po pala yung aking Junaki, si Junior. <laughs> Nakabantay siya sa akin habang ako yung mag-unbox dito. Nabantayan niya ang kanyang mama. Ayan mga kababe, start na po tayo sa pag-unbox. Unahin na po natin ito. Nawili po talaga ako mga kababes ngayon sa mga artificial plant. Lalo na pagka may mga nagla-live selling, nawiwili akong umorder kasi nagagandahan po ako sa mga ano nila, sa mga style po ng kanilang mga plants na parang tunay talaga. At ito na nga po yung aking unang artificial plant. Ito, kung makikita niyo mga kabib, palmera po siya. Ayan, parang totoo talaga siya. <laughs> Kaya ayan, at umorder po uli ako mga kabib. Ito po. Ayusin po muna natin kasi mga kabib, ikaw na po bali ang mag-a-assemble dito sa artificial plant. Depende po sa ayos na inyong maayos dito sa artificial plant. Ayan po mga kababe. At habang nag-unbox po ako, eto po si Junior, ang aking baby, si Nyonyo. Junior Barumbado. Sungit po iyan. Ito po mga kababe, yung tangkay ng halaman. Yan. Pakita po natin. Ito po yung mga paso na i-unbox natin mamaya. Ito po yung mga leaves dito sa artificial plant. Ay.
Ito na po yung artificial plant. Tingnan nyo mga kababe, parang tunay talaga siya. Oh. Ngayon naman po ay unbox natin itong paso na paglalagyan nitong aking artificial plant. Ito po, mga kababe, dito ko ilalagay itong aking artificial plant. Meron na nga po pala ako mga kababe na biling mga bato para tumayo siya dito. Ayan. Meron po tayo. Ito po mga kababe, yung mga white stone. Ayan po. Ito po ay nabili ko dito sa Bahay, Laguna. Yung mga bilihan po ng mga halaman. May tinda din po silang mga bato. May tinda din po silang mga lupa. Ayan. Ayan po mga kabib. At nagawa na po natin to. Na-assemble na po natin tong unang artificial plant na in-order ko po. Ayan, ang ganda, di ba mga kabib? Oh, parang tunay. Hindi ka na magdidilig kasi <laughs> kalimitan po ngayon, ang uso talaga ngayon yung mga artificial plant, yung mga hindi talaga nakakabuhay sa paghahalaman, ito na lang po para less dilig pa. Kahit hindi mo nadiligan. Pero may mga tanim pa rin naman po akong mga tunay na halaman talaga. Naengganyo lang po akong bumili nito dahil nagandahan po talaga ako mga kabib. Ayan po ang unang aking artificial plant mga kabib. <laughs> Ayan po, itabi muna natin mga ka-babe. Ito naman po, isunod naman po natin itong pangalawa. Asan yung aking gunting? Ayan, mga ka-babe. Kulay pink naman po ito, pang center table. Ayan, ayan po. Naka-assemble na po pala siya dito. Ibubuka na lang po natin yung kanyang mga leaves. Tapos po, ito naman po yung in-order ko na paso or pots para dito sa aking artificial plant. Ayan, ito po mga ka-babe, para naman dito sa isang artificial plant po na in-order ko. Mga ka-babe, ito naman po yung pangalawang kong in-order. Ito, ayusin na natin mga ka-babe. Ayan, ito po kulay niya. Parang kulay talaga ng halaman. Ani, o yan. Ay.
Yan po mga ka-babe, natapos ko na po yung pag-assemble dito sa artificial plants at makikita naman po natin na napakaganda po at parang tunay na halaman talaga. Ayan lang po mga ka-babe, and thank you for watching. Please like and subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po mga ka-babe. See you. God bless.